Tuwang-tuwa ang walang ya dahil sa booking na nakuha ko. Paano ba naman ito ang aking susuungin?
Traffic, traffic, at traffic.
Well, bago ang lahat, ako nga pala si Motoven.
Tara, samahan niyo ako magtrabaho. Ito nga pala ang first booking ko.
Na kung saan pipick up tayo nitong napakabango at napakasarap na tinapay na to. Dito yan sa bahay ng regular customer ng kaibigan nating Lalamove.
Yung kaibigan kasi nating Lalamove rider, siya talaga ang malimit nagdi-deliver dito. Pero dahil sobrang layo ng pagdadalahan sa Biñan pa sa akin ipinakuha, ewan ko ba naman sa kamay ko kung bakit natanggap ko tong booking na to. Kaya ang ending, tinawanan na lang tayo. Pero shoutout sa kaibigan natin na si Lim.
Dahil papuntang Biñan yung tinapay, ito nagsabay ako ng booking. Ayan, at two hundred pa lang binayad sa atin. Medyo malilate nga pala ako sa deliver ng tinapay, pero mabait naman yon, ayos lang.
Fast forward na guys, nandito pa lang ako sa Cabuyao pero ramdam ko na yung traffic. Ganun din dito sa Balibago.
Kasi sunod-sunod na ang stoplight ang madadaanan natin dito. At eto naman ang pinakamahabang stoplight sa lahat, malapit sa S M Santa Rosa. Hindi ko naman sana kukunin tong booking na to kasi anong oras na. Dahil nabudol nga tayo ng kasamahan natin, eto nakuha ko nga. Pagdating ko dito sa S M Santa Rosa, medyo lumuluag na ang daan. Kaya mabilis kong naihatid yung plastic na karga natin kanina. Medyo makulit kasi yung nagpadala nito. Halos mayat maya tumatawag sa akin habang nasa biyahe. Kaya inuna ko na. Isinunod ko naman yung tinapay kasi nakakahiya rin dun sa una nating pinick-upan. Dito sobrang luwag na ng daan. Kaya mabilis na rin ako nakarating sa village ng ating customer. Tinanong ko nga si ma'am kung nainis or nainip sa biyahe natin. Sabi ko sampalin ako ng isang kahon ng tinapay. Dahil ang tumal ng booking sa Biñan, pumunta ako sa San Pedro para dito mag-abang ng booking pa-Calamba. Kaya buti na lang nakakuha ko dito sa Pacita. Kaya agad na akong pumasok sa loob para makuha ko na yung item. Kasi baka gabihin ako dito sa San Pedro, ubod pa naman ng traffic. At paglabas ko ng tindahan, nakita ko si Paps binibilang na yung kita niya. Paldo na siguro.
Kami na, Pap. Ba! Lakas! Eh? Balato.
Sakto, abono, pauwi ng Calamba, ayos. Masaya na tayo kasi naka-double book na uli tayo, pauwi. Sigurado gagabihin ako nito bago ko matapos. Sa sobrang traffic, ayan, ginabi na tayo. Ngayon na lang ulit ako ginabi. Eh, from one hundred nine naging two hundred. Ano ka ngayon, Lim? Pumasok na ako dito para maibigay ko na yung last booking ko ngayong gabi. Kasi medyo umaambon na rin, no? Mahirap na maabutan ng ulan. Ngayong araw na to, nagamit ko ang aking pagkakamote riders, lalo na sa bandang Santa Rosa. Napaka-traffic kasi. From two P M hanggang six P M na naging biyahe natin, ay kumita tayo ng one hundred ninety plus two hundred plus two hundred plus one seventy-five equals seven hundred sixty-five sa loob ng four hours nating pagde-deliver. Alright, so buti na lang nabudol tayo ng kaibigan natin na si Lim. Saludes. Budol ka pre, ginabi na ako.